Sa mga gustong mag-apply ng trabaho pa Australia, gusto mo ng less hassle at di mo na kailangan pumunta sa mismong agency. Ito rin ang ginawa kong hakbang bago ako makapunta dito sa Australia. Baka ang video na to ay makakatulong sa iyo.
Gumawa ka ng account sa workabroad.ph at siguraduhin kumpleto at detalyado ang mga nilagay mo para mataas ang tsansa mong mapili. Step 2 ay mag-search ka na ng trabahong gusto mong applyan dito sa Australia. For example, type natin welder. Dito naman sa baba, select natin yung Australia. Click search at lalabas na nga dyan sa baba ang mga agencies na hiring bound for Australia. Tips ko lang dito, no, na applyan mo lahat yan para mataas ang chance of winning. Ang kagandahan sa platform na to ay pwede mong i-filter like no placement fee at high school graduate. At i-check lagi ang email mo. Baka isa ka na sa mala-line up for interview.
At di rin kayo mag-aalala kasi yung naranasan kong interview sa employer ko through online, more on personal lang, wala masyadong technical gaya ng may asawa ka na ba, ilan yung anak mo, okay lang ba sa'yo magtrabaho dito sa Australia, hindi mo ba mamimiss yung pamilya mo, mga ganun lang tanong. So good luck sa mga apply, sana ay swertihin kayo.